Mga kachong, subukan natin magpakawala kahit, kahit maulan. Natin. Isa na ng race. One, two, three, go. Wala natin.
Yes! Yes!
Yan, nagrondahan na sila. Yan. Yan. Nagrondahan na sila. Yan. Yan. Nagrondahan na sila. Ang kachong, nagrondahan sila. Oh. Ngayon. Maulan naman ngayon. Maulan pa naman. Sara na natin to. Dahil bukas pa yung mauwi mga yan. Hindi yan mag-uwian. Yan. Nag-ranging na yun. Lalayo na yun sila. Mag-ranging na yun. Kachong. Yung isa nagselos, gusto kong pang wala. Yan, nag-ranging na yung kachong. Ayun, kwentong ano na naman tayo kachong, kung bakit ang tagal natin hindi naka-upload kachong, no? Medyo matagal-tagal di tayo di naka-upload, siguro mga four, four weeks, mga ganun. Mga is-, mga tatlong linggo, ganun. Kasi medyo busy tayo ngayon kachong eh. Eh, yung kulungan ko nga, eh, hindi ko pa nababantayan ngayon. Hindi ko pa natatapos. Ang ganda pa naman sana niyang kachong. Ayan o. Napakaganda niyang kachong. Kulang na lang ng pinto. Yung dingding dito sa ano, sa, sa may viewing, tsaka yung trapdoor. Tapos yung bubong. Yun na lang ang kulang niya kachong.